Bumalik si Senator Francis 'Tol' Tolentino sa bayan ng General Emilio Aguinaldo sa Cavite araw ng Martes. Ito ay para tuparin ang ipinangakong medical mission sa mga residente roon. Namahagi ang re-election ni Senator ng mga salamin at wheelchair sa senior citizens at may mga kapansanan. Umalalay din si Tolentino mula sa pagkonsulta hanggang sa pamamahagi ng mga kinakailangang gamot at bitamina. Kasunod nito ay pinuntahan niya ang lugar kung saan itatayo ang kauna-unang ospital sa bayan.
Ito ho yung ospital na sinasabi ng ilan na imposible at suntok sa buwan, pero ito ho, groundbreaking ceremony na po ng ating ospital ng Bailen.
Ang sa ospital kasi, ang plano ko, yung ako isa sa mga nagsulong na magkaroon ng mga College of Medicine, yung mga ilan nating mga SUCs, kagaya sa Isabela, sa Western Mindanao State University, at kahit sa Davao. So yung mga, sabi ko, yung mga meron tayong malalaking College of Medicine na bago pa lang, 3 years old pa lang iba, ay magkaroon din ng General Hospital. Parang PGH kasi 75,000 na lang ang doktor <laughs> natin sa Pilipinas. Marami na nag-retire, marami na nag-abroad. So yung mga pinapagraduate natin ay dapat magtrabaho rin dito sa atin. Kung hindi, wala tayong ano, wala tayong may hospital tayo pero walang doktor. Kaya kailangan ngayon marami tayong doktor.
Nabiyayaan po kayo ng isang ospital.
Oo, malaking tulong, lalo-lalo na sa mga nanganganak, na aksidente, pumunta po kami sa kabilang bayan, so medyo malayo. Eh, kung matatapos siya, diyan natin madadala natin ng emergency cases, napalaking kaginhawahan, lalo pa sa mga ating kababayan na nangangailangan ng tulong.
Ilang taon niyo pong hinintay itong magkaroon ng ospital?
Oo. So, in history, wala ho kaming ospital dito, RHU lang. Matagal ho naming inasahan yan na makakagawa lang po ay ang ating Senator Francis Tolentino at ang pamilya Tolentino ang makagawa niya.
Pinasinayaan na rin ng senador ang bagong gawang pampublikong pamilihan ng bayan.
Umaga po sa inyo lahat. Ako po ay talagang nalulugod na magkakaroon tayo ng blessing ngayon. Ang ibig sabihin, hindi ito isang pangako lang. Ito ay pangako na tinupad at naganap na. So sana po dito sa pagpapasinaya natin ng bagong pamilihang bayan, sana po ito ay mag-ugat at magsimbolo ng inyong pagkakaisa. Ang namamalengke po rito, ang pupunta po rito, magtitinda rito, mangangalakal dito, ay lahat po ay may pangangailangan.
Yung pangangailangan po ng namimili ay yung kanilang pagkain bibilhin. Yung pangangailangan po ng nagbebenta ay yung para maipagpatuloy yung kanyang negosyo. At lahat po ito ay nagsisimbolo ng pagkakaisa.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Muli, palakpakan po natin ang ating bagong palengke, General Aguinaldo New Municipal Public Market.
Ito ay labis na ikinatuwa ng mga mamamayan.
Malaking tulong sa mga ating mga mangangalakal at sa ating mga tindera at mga mamalengke sapagkat ang dating palengke natin ay masyado luma na. And of course, siyempre mas mabuting maging maayos yung palengke natin dahil may mga zoning-zoning na, hiwa-hiwalay na. Kaya maganda, malaking bagay, malaking tulong.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.